Murang-mura ng isda, oh. One half. Dami. Daming tao. Ay, magkano yung bangos mo? Magkano? One. Sarap sa ihaw. Sarap. Yan ang masarap sa paksiw talaga. Paksiw talaga masarap yan. O, kabila, ingat para baka may mamili. Yan, oh. Yan, mga tablet, no? 1,000 lang. Tablet na yan.
Kahapon, magkano na benta na yan? Abot siguro mga 10 piraso.
Sa piraso kahapon. Yan na, pinagagawa na ako si Kuya.
500 lang yan, 500 oh.
Ano?
500, 500 lang.
500 lang daw ito, oh. Ano bang brand to? Yun nga, wala tayong brand dito. Mga kababayan ko, mga viewers, no? Baka mamaya, eh, gusto nyo ng mga ganitong pagkain, no? At masarap po ito. Ito, magkano to?
5,
Flavor, sir.
Ito.
Ito cheese yan yung flavor niyan, sir.
Kaya magkano?
Ito 4.35 po, bagong gawa.
435. Po, matatagpuan, no? Ang kanilang store po ay harap ng, ayun, no? Okay lang, ha? Ansion Plaza. Oh. Tapos, dito lang siya makita, oh. Allen Food House, no? Basang address dito ay 215 Quirino Avenue. Tama, sir? Ayun. Shoutout po sa mga ano, mga staff dito sa Yummy House, ayun, no. Sir, anong pangalan ng ano nyo?
Ha? Samyang.
Ah, Samyang. Oh, Samyang pala kay sir, no?
Halina po kayo dito sa aming Yummy House.
Ah, ayun, oh. Yan po, dito na po kayo puntahan.
Ang aming butchi at siopaw.
<laughs> Sir, imbitahan niyo mga viewers natin, imbitahan mo naman para mapunta to. Oh.
Bili na kayo dito sa Samyang Fried Siopaw and Buchi.
Samyang.
Marami kang pagpipilian dito. Mura lang at masarap.
Okay.
Thank you.
Address, sir, address, address. 215, no?
215, sir.
Quirino Avenue. Ayan.
Yes, yes.
Halos magkatabi lang po sila sa ano, Yummy House, yan. Okay. Maraming thank you, ha. At nandito muli tayo sa may Baclaran, no? Sa may Quirino Avenue, no? Ate pong i-update muli, no? Oy! May aso! May aso, may aso! <laughs> Hello! <laughs> Ayun, no? Update muli tayo sa Tumpukan, no? Dito sa may Aling Claras, labas po ng palengke yung tumpukan dito. Tara, ma'am, araw ho. Miyerkules po ngayon, no? Ate pong i-update ang tumpukan po dyan, no, mga kapakners. Yan. So, shoutout po muna, no, sa ating mga minamahal na mga kapwa vloggers. Yan. Maraming maraming salamat po. Ang patuloy na Pagsuporta sa akin channel, ha. Maraming maraming salamat. Ito ay makikita nyo po ang tumpukan, no? At titingnan po natin yung mga sitwasyon at mga latagan ng mga isda dyan ngayon. So tara, let's go.
Ilagyan na ng may wagang ilaw.
Murang-mura ng isda, oh. Ay. Tamban, oh.
Tamban, boss.
100 ay
Ilang kilo?
40, oh. One half. Dami. Daming tao, oh. Bangus, lalaki ng bangus, oh. Kaya magkano yung bangus mo? Magkano? One. Sarap sa ihaw ngayon, oh. Ito naman, oh. 100, 1 kilo. Ito, sarap sa paksiw to, oh. 80 kalahati. Galunggong, 40. Yan ba yung bisugo, kuya? Bisugo, sarap. Yan ang masarap sa paksiw talaga. Paksiw talaga masarap yan. Bisugo. Mga kapaknas guys, oh. Naku, may mga cellphone pa rito, oh.
Oy, baka ma-scam ka dyan ha. Dito, 20 lang oh. 20.
<laughs> Wala, may mga tablet, oh.
Ah, 1,000 yung 500 na malit, oh.
Magkano ito, kuya?
1,000. Yung 500 lang yung malit.
1,000. Ako, tara. Murang-mura na, oh. Tablet, oh.
Ay, may 500 na, 500 lang. Samsung, $1.
Kaso, ka-traffic na.
Traffic talaga, tayo sa kabila.
Oh, kabila, ingat para baka may mamili. Yan, oh. Yan, mga tablet, no. 1,000 lang, 1,000 lang, pwede na yan. Panalo-panalo na ang presyo, ano, no? Ito ang sitwasyon ngayon sa Baclaran, no? At talaga naman hong dagsa na naman ang tumpukan dito. Ayan, oh. Ay, sorry po. <laughs> Ayan, oh, 70 kalahati, oh. Saan yung cellphone na yan, oh?
Uy, galunggong!
Ang tablet, oh. Ayan, oh, pinaggagawa na. Pinaggagawa na. Ayan, oh. Ay, customer. Ha?
500 sir. Tignan mo, dinurumog agad si kuya. O, dapat tumabi siya kasi na ano eh. Murang-mura na ang tablet na yan.
Kahapon, magkano nabenta na yan? Abot siguro mga 10 piraso.
Sa piraso kahapon. Ayan na, pinagagawa na ako si kuya. Cellphone, tablet oh.
Ay, tulingan! Uy, tulingan o galunggong!
Oy, isda naman kayo dyan oh. Isda, isda. Patay, bayad ka ngayon.
Sige.
Ticket ka, ticket.
Ah, bili, bili, bili. Mura lang. Yan, 1,000 na lang yan. Ay,
Hindi ako makahawak eh, no? Traffic na nga. Sige, dan, dan. Nakatraffic na nga, no? Cellphone, tablet. Magkano na yan, kuya? Magkano? 500? Ah, 1,000? 1,000?
Ano na? Ito, 1,000 na iPad.
Bagsak.
Maganda.
Ito, murang-mura na nga yan. Mura na ito, oh. Sa mga bata, pwede na yan.
Ay, galunggong, galunggong!
Ang problema, wala sahod pa. Maubusan tayo niyan, no? Pili lang kayo, wag ka mahiya, oh. Pili lang.
Eh, gumagana oh.
Ito.
Gumagana. 500 lang yan, 500 oh.
Ano?
500, 500 lang.
500 lang, oh. Pati nga.
Gumagana rin yan.
500 lang daw ito, oh. Ano bang brand to? Yun nga, wala tayong brand dito. 500 lang daw ito, oh. Tablet, no? 500 lang? 500, murang mo.
1,000, malaki.
Pwede na nga yan, oh.
Gumagana. Sana ni 500 na sa'yo.
Ay. <laughs> Ay, ay. Malaki yun, oh. <laughs> Grabe. Ganun pala rito, no? Yun, hinawakan na ni ate. Hinawakan na talaga. <laughs> Ang ganda kasi, no? Magkano 1,000? 1,000? Ayun, 1,000. Murang-mura na nga yun, no? Hindi, 1,000.
500 to maliit. So, meron akong 1,000 to. Yan, may binibili sa kabila, 100.
Oo, murang-mura na charger niya. Wala nga lang charger.
Ano ba, ganyan? Meron ba ganyan isa?
Ay, pili lang tayo, pili lang.
Bili ka ba? 1,000.
Maganda po yan. Bagyo yung Bagyo yan, Bagyo.
180 lang ho, umalis.
Ano yan?
180 lang yan, 180.
180. Ah. Grabe, murang-mura na ngayon, no?
Ay, ate, pili lang kayo, pili lang.
Kasi isda tayo, isda, isda. Turay, oh. 30 kalahati. Ay, kalahati. Hello.
Isdaan ng ano, dami.
Ay, pili lang boss, 320 lang yan boss. Oh.
Saan tatlo ba hindi? Ito? Ah, ito ba? Itlog.
320, 656.
Ah.
Pang-ibot.
Yo, 1,000, 1,000, oh.
<laughs> Murang-mura na nga ito.
Ay, pili lang kayo.
May isang tray magkano?
200 lang yan boss.
200 lang isang tray.
Ito, 195, 180.
Ito po, ayan.
Bargain na ng itlog yan.
Binabargain na. Murang-mura na nga. 200 po ang isang tray. 200 isa, 200 isang tray. Ah, 200.
Oh, 200, 195, 180.
Saan ang 195 ito?
Ito.
Ah, ito, 195. Oh, maliliit siya. Thank you, boss. Thank you.
Okay.
Oh, ito yung sitwasyon ngayon sa Baclaran, no? Baclaran Public Market, ha? Sa labas ho ang tumpukan, napakarami. Tiglate, grabe. Grabe, napakaraming tao, no? Ayun, no? Ang daming tao hanggang doon, no? Agawan ho ng tumpukan, no? Dito sa may Baclaran. Ito magtumpukan, no? 50 kalahati, oh. 65. Hanggang doon ho ang tumpukan nito, oh. Grabe ang sitwasyon ng Baclaran, no? Ganito pala ang sitwasyon kapag hapon. Ito mga gulay, oh, dami. Ampalaya, kalabasa, no? Hanggang dulo po ito ang tumpukan dito. Titingnan po natin. Tingnan mo. Ang kagandahan kasi dito mga kapakners, murang-mura ho ang mga gulay. 30, oh. Carrots, 30. Yan ang kagandahan dito. Tingnan, ano kaya to?
Yes, good evening, sir.
Ano nga pangalan nito?
35 po.
Sam, ano yan? Samyang, oh.
Sanyang.
Ah, ito sa inyo. Ayun sa inyo, no? Ano to? Ano to?
Ano po yan? Bread milk po yan, sir.
May. Magkano ganyan?
30 po.
30.
Ito po, Gucci. Apat 35 yan, sir.
Ayun.
Ano?
Ito po, no, mga kababayan ko, mga viewers, no? Baka mamaya, eh, gusto niyo ng mga ganitong pagkain, no? At masarap po ito. Ito, magkano to?
535.
Ito.
Ito, cheese yan yung flavor niyan, sir.
Kaya magkano?
Ito, apat 35 po, bagong gawa.
435. 215 Quirino Avenue, no? Ang matatagpuan yung Allen Food House. Ayan po, no? Dito po, marami kayong mabibiling ano. Mga, yan, tulad ng mga siupaw, no? Ito.
Ano po, Gucci, cheese.
Ah, botche, ayan, ah. Siupaw saka botche, no? Kung mahilig kayo dyan. Saka ito, ang tawag dito, hindi?
Red milk, tsaka Pilipin.
Ayun. Ito lang po, matatagpuan, no? Ang kanilang store po ay harap ng, ayan, no? Okay. Ansion Plaza. Oh.
Tapos, dito lang siya makita, oh. Allen Food House, no? Address dito ay 215 Quirino Avenue. Tama, sir? Ayun. Shoutout po sa mga ano, mga staff dito sa Yummy House, ayun, no? Ito, magkano?
Ano, apat 35.
Oh, sige yan, sige yan.
535.
Bibili tayo siyempre. Ang Yummy. Yan po kanilang mga Allen Food House, yan.
Yes, po, madam, fried siopaw.
Madam, oh. Madam, eh, ang importante niya, madam, ano naman eh, like and subscribe. Follow. Ayan.
Yes, fried siopaw po.
Yan, siupaw. Ano pangalan niyo, ma'am? Pangalan niyo po?
Ashley.
Ashley, yun. Sa Yummy House po, no?
Halina po kayo dito sa aming Yummy House.
Ah, ayun, oh. Yan po, dito na po kayo, puntahan.
Ang aming butchi at
<laughs> Sir! Sir! Imbitahan niyo mga viewers natin, imbitahan mo naman para mapunta rito. Oh.
Bili na kayo dito sa Samyang Fried Siopaw and Gucci.
Samyang.
Marami kang pagpipilian dito. Mura lang at masarap.
Okay.
Thank you.
Address, sir, address, address. 215, no?
215, sir.
Quirino Avenue. Ayan.
Yes, yes.
Halos makatabi lang po sila sa ano, Yummy House, yan. Okay. Maraming thank you, ha. Tagaluto, yan, oh. <laughs>
Yes po, madam.
Marami lang customer yun, eh. Ah, di ba? Quirino Avenue, Baclaran, no?
Alam ko pa naman bata ka.
At katabi po sila ng kwan, eh, oh. Allen Yummy House kasi nagkamali lang, eh. Sa Samyang Resto Bar, eh, no? Mga butse, no? Mga siupaw, no? Mahilig kayo dyan. Puro gulayan po ang dulo nito. So tara, mga partners, proceed na po tayo, no? At kahit pa paano ay pinayagan tayo mag-vlog, no, ni ate. Dito talaga makakabili kayo ng ano, ng mga gulay, ayun, no? Murang-mura ho ang gulay dito. Binigyan natin sila ng sticker, no? Ayun, oh, may mga ano dito, oh. Mga ano, murang-mura, no? No? Dito sa dulo, marami kang mabibili mga prutas, no? Parang Divisoria ho ito. Music, no? Grabe music, oh. Ang daming tumpok ngayon, no?
Ayan po yung Aling Clara Sweet Market Dry, no. Uy. Ito yung ano, ito yung Ugbo sa Tondo. Ugbo sa Tondo ay marami ka ritong mabibiling mga pagkain. Ay murang-mura na talaga rito. Oh. Oh, halos kapares na itong Ugbo sa Tondo to dito. Grabe. No? Siopao, mga burgers, kung gusto niyo talaga namang lahat ng klaseng pagkain, no? At inyo na pong matitikman dito. Ito, barbecue.
Grabe, tas hindi pwedeng utangin.
Barbecue. Kasarap na. Oy.
Dito tayo kumain na yan.
Oo. <laughs>